On behalf of my crew, papasalamat po ako sa Principal, <clears throat> kay Pangulong BBM, kay Secretary Hans, kay Ma'am Ann Jalandoni, Ma'am Ann, Ambassador po sa Bahrain, sa sangay po ng gobyerno na lahat po na tumulong sa amin na hindi ko na po kaya isa-isahin. Ito po si Sir Hans, siya po ang nakausap ko via satellite phone noong andun kami. Maraming salamat din po sa aming kumpanya, PMCC Gate, Principal, Balen, <clears throat> US Navy, na tumulong po sa amin. Hindi Monday po kwan, June 12, around about 9 o'clock in the morning. Kwan po siya, skiff boat na usually ginagamit po ng fishing boat, fisherman po yon. Ayun po, yung pala, remote po yon. May dummy po na dalawang tao na ang alam namin is fishing boat kasi may tao. Hindi naman pwedeng basta barilin ng mga armed guard namin yan kung tao kasi fishing boat nga eh. Eh yun po, nung malapit na, dummy po pala, sobrang bilis po niya, lumiko po siya, tapos hinabol kami. Pagdikit po sa barko, yun po, sumabog na po. Yun po, so, ganun po kabilis ang pangyayari.
Pero nasundan pa po yun, ano? Marami pang may pagsabog pa.
Yung sumunod po na pagsabog is around 1300. By attack by drone naman. By drone naman sa kabilang side po ng barko. Pero hindi po kami nakapag-investigate doon kasi hindi po namin alam ang kalaban namin. Galing po ba sa tubig o galing sa hangin. Kaya nasa loob na lang po kami accommodation. Ang tanging kwan na lang namin doon is dasal.
Paano po kayo nagtulungan, nagsuporta sa isa't isa, at paano niyo po nalaman na may isa tayong kababayang nawawala? Baka po pwede niyo makikwento about it.
Normal po yun, pag emergency, nagmamustering kami, tawagin. Binibilang namin tao namin kung sino missing. After nun, is After mastering, kasi pagsabog niya, mastering na yan, emergency, kanya-kanya trabaho na kami yan. Bawat crew may kanya-kanya trabaho yan. May naghanap na sa kanya, so sobrang bilis na pangyayari, malaki po yung butas ng barko sa engine side. 10 minutes, wala pang 10 minutes, napuno na yung makina namin. Ganun po kabilis. Tapos yung pagsabog po, sa lakas po ng sabog, pati yung salamin sa bridge, basag-basag. Ganun po kalakas. Nabingi po kami.
Pero ibig sabihin malabong makaalis talaga yung kababayan natin na nandun sa engine room. Tingin nyo?
Malabong mahanap.
Makaalis, oo, at kayo, syempre hindi nyo rin basta mapuntahan.
Hindi po namin alam ang nangyari sa makina kasi ang makina po, hindi po isang floor yan, marami po floor yan. Hindi po kagaya ng makina lang na sasakyan natin. Malaki po yan.
Correct.
Let's say, hanggang fifth floor po siguro katangkad. Ganun po kalaki ang makina.
Oo. Pero we're just trying to understand po kung bakit hindi ganun kadali sa atin na parang puntahan lang, i-check, di ba?
Hindi po yung parang pelikula na pag sumabog, pupuntahan mo na, tapos hanapin mo na, hindi po.
Oo. Siyempre, yung safety nyo rin.
Opo. Pero ginawa po namin lahat ng paraan na hanggang pag-alis po, before po kami umalis, chinek po namin kung gusto namin kung lumutang man lang yung bangkay niya, makuha namin.
Pero,
Pero wala po kaming nakitang lumutang na bangkay. Yung unang pagsabog, siyempre pakiramdam namin, takot na takot. First time mangyari sa akin yun, na ganun na nangyari sa barko. Actually, pang-apat na araw ko pa lang sa barko yun eh. Nag-join ako ng 8, June 12, Independence Day, sumabog barko ko. Tapos yun, emergency na. Sabi, during emergency, kanya-kanya na kami trabaho yan. May kanya-kanya kami trabaho. Hindi naman pwedeng may sumabog na, tatakbo na kami lahat sa loob. Hindi naman pwede yun. Kanya-kanya trabaho pa rin yan. May nagko-communicate na yan sa mga katabing barko. Siyempre, magwa-warning ka sa katabi mong barko. Warning mo, ganito, so napasabog ako para makakuan din sila. Makaiwas, kung kuan. Tapos sa mga MRCC, SSS, pupunta na yan sa ship owner na under attack kami, sa flag, etc. Nandiyan na lahat. Tapos mga crew ko, siyempre, first, yung iba kasama ko rin first time yan. Siguro kami lahat first time na sumabog na ganun. Kaya nagtakbuhan kami lahat sa bridge. Public address ako, takbo kami lahat sa bridge. Kasi nga, galing sa tubig ang pagsabog.
And then, nandun na kami, hindi na kami kumain yan. Alas 9, supposed to be alas 10, merienda. Alas 12, tanghalian, wala nang kumain, hindi na kami makakain. Tapos, nung tamang-tama, tumatawag ako sa principal owner ng Ebaled, 1300 local time sa amin. Eksakto yung pagsabog ng second attack. Kaya sabi ko sa company na, bababa na kami. Ang pagkaintindi niya, i-abandon na yung barko. Pero hindi abandon, bababa lang kami na magtago kasi hindi namin alam kalaban na namin, either tubig o hangin. Nandun na lang kami sa loob. Ang nag-duty na doon sa bridge, yung mga armed guard. Umakyat lang kami sa bridge pagka may incoming call ng satellite. Pero kung naman, nung simula nung nag-send kami ng distress, lagi naman tumatawag ang UKMTO, US Navy, opisina, opisina sa Greece, opisina sa Manila, si Sir, nag-usap kami via sat phone, nag-group chat na kami, nagpa-private message pa rin kami. Buti na lang may internet kami sa barko at na-retrieve ni electrician tsaka ni chief engineer. Tapos, ang generator namin is good for 18 hours lang sana. Buti, may mga diesel kami na nakuha sa chief engineer sa incinerator ba yun? Incinerator tank. Kaya umabot yung diesel namin ng hanggang na-rescue kami. Kasi isang generator ang gumagana, walang aircon. Ang kwan namin, nagluluto na kami sa rice cooker, pati ulam, rice cooker. Dalawa rice cooker namin. Yun lang. Sa ngayon po, hindi pa po ako makadesisyon kasi plano po namin magpahinga muna. Kasi yun nga, trauma. Yun nga, sabi ko sa'yo, pag may kumalabog lang, nung nasa Bahrain kami, yung kasama namin OFW na babae, kumalabog lang yung maleta niya, natumba. Lahat kami lingunan eh. Ganon po kami ka-trauma ngayon. May konting kalabog lang. Kaya nga, yun nga, siguro magpahinga muna kami ng mga ilang buwan bago babalik. Yung saan papunta yung barko? Punta pong India. India. Bali pa eastbound. Yun lang. Coal. Coal. Sa mga, buti hindi doon tumama yung bomba, sasabog po yun. Sasabog po yun.